Batil patong.
Batil patong is in the house.
Parang masarap siya.
Parang lang? Tikman mo.
May Mickey na sila.
Ini ang Mickey mo?
Mickey.
Wow.
Mickey ni. Ang nanganta mo. Oh, di
Bago pagkain, mate.
Archangel. This is my pansitan. Okay, alright. I'm here in Abra, Lagangilang, ala, San Juan. Lagangilang, kano na ni Wadi. Dami ito'y San Juan, apo, may raman ti pansit, may pangpangas na met ito'y San Juan. No naimas met laeng. Diak ammo, ati met mangibagbaga ket taga Abra. No sino ata ni Wadi. Wadi, o sumanan-samanan ko naman, Wadi.
Sene, sene, sene. Si Marcos, Bongbong Marcos namin. Si Kalbo. And this is Chick Boys. Chick Boys. Yung Mamartex. Mamartex namin.
Okay, magbabatil patong kami. Ay, tignan mo, nabagyo. Kawawa naman yung bahay nila.
Kawawa na.
Tinanggal yung ulo.
Tinanggal yung ulo.
Sa bagyo.
Binagyo siya.
Bahay.
Siya yung ano. Pero masarap daw yung pansit dito. Titikman natin, guys.
Tikman Natin.
Tikman natin.
Try natin.
Later, later, later.
Ha? Ano?
Pigkatan natin ng
Pigkatan natin ng sticker. Madamdama. Kain mo na. Ako'y gutom na.
Ako'y
Oh, da. Anong mayroon? Available, ading? Diyan tayo available? Mami? Awan daddy? Amin? Ay, amin. Yata.
Amin.
My forever. Single for life.
Ha? Single for life. Sino bang single sa atin? Dabarkads, 200. Nyata ating batil, batil amin?
Batil patong, tapos dapat ko Mickey.
My forever, 150. Batil pa bilao medium. Nya rod. Batil patong.
Mickey kanya, Mickey.
Single service.
Self-service.
Self-service.
Extra meat.
<laughs> Self-service, ordinary, pansit, Mickey. Pansit, Mickey.
Mickey. Ayan si Mickey to.
Ayun na niya, Mickey.
Pansit Mickey, ayan yung pansit Mickey, kaya pansit Mickey.
I want pansit Mickey.
1K na tao.
Ada batil patong?
Ada, uncle, 15 to 20 minutes.
Eh, kanakan? Kanaka katoy?
Ito na.
Barkads.
Yung conforme?
Barkads. Oh, di pa may Ano, ito tayo, di ako ni Barkads.
My forever. Ata anta Barkads. Ken single for. Nya to single for life. Ading. Mickey?
Sumulay.
Walang iso batil patong.
Ay, batil patong, pero
Presyo ni dito.
Yung Dabarkads, mano nga tao din.
Good po. Ano kayo, ano? Okay, ito.
<laughs> Yan, order mo dre. Mickey ano? Ken maysa Mickey. Ken
Single for life, at single for life.
<laughs> Anak ano nga di single. Mickey lang kanya na. Mickey ken maysa nga Dabarkads.
15 to 20 minutes si Dabarkads.
Bawal.
Sige lang. Kaya naman namin maghintay. Hindi kami yung tayong
Kaya namin maghintay, yung single lang hindi makapaghintay.
<laughs> Naghihintay pa rin hanggang ngayon, pero hindi pa umuwi.
Diyan, eh, data? Ay, andyan pa lang. Pwede mong maglagay ng sticker dyan, mga kabuksit.
Sticker.
E-Works. Easy Works.
Easy Works ka sa sinada. Team Buksit.
Ah, Team Buksit is in the house. <laughs> Shout out kay Sky.
Sky the Explorer.
Sky the
Silver Flash.
Di ba? Sky Explorer, Dams, shout out. Tapos kay Easy Works. Easy Works Garage. Siya mismo pumunta. Berting, at saka Ace. Shout out Archangel. Shout out sa inyo. Sarap dito, may San Mig. Di ba? Gusto nyo mag-relax?
Pero quality yung San Mig nila, sarap.
Oo, siyempre.
Quality. Sabay-sabay naman na. Ito yung San Mig na, sobrang sarap.
Oo. May ibang timpla.
May ibang timpla. May ibang aroma.
Oo.
Mabango-bango siya, parang si Wadi na nakapaa lang.
<laughs> Eh, dyan, ito, mo.
Okay.
Man, saka Balong.
Ay, si Wadi, oh. Si Wadi nakapaa na.
Outfit check. Wow.
Boxing, chu, boxing.
Oh, chu, chu, chu. Chupot. Chupot yan, chupot. Ng Naruto. Ayan si Naruto. Kame Bunshin Technique. Pag nag-Kame Bunshin Technique si Naruto, ganyan siya karami. Times two, times two, times two, times two, na. Yan. Tapos andyan si, hanapin ko si ano, si, kilala niyo ba yan? Si Naruto, mga kalaban ni Naruto mga yan, mga pinatay lahat ni Naruto yan. Ayan si One Eye. Si Naruto. Ito yung kaibigan ni Naruto.
Lahat mga yan nakalaban ni Naruto yan. Tatay ni Naruto, tignan natin tatay ni Naruto. Where's your daddy, Naruto? Wala, wala yung daddy Naruto. Do not touch. Collectibles siya ng Naruto.
Ng aming order!
Batil patong.
Batil patong is in the house.
Parang masarap siya.
Parang lang. Tikman mo.
Masarap.
Nakalagay pa siya sa
May I taste? Ako muna yung magtitikim.
Ano to? Ano? Paryok? Paryok.
Paryok yan, paryok.
Paryok is in the house.
May Mickey rin sila.
Iyan, Mickey mo?
Mickey.
Wow.
Mickey ni.
Parang gusto mag-Mickey ah.
So, masarap yung Mickey.
Masarap nga, pero hindi ka kumain ng pangaldaw.
Hindi ako pangaldaw, dito ako kakain.
Sa'yo na yan. Sa amin to.